Pupunta tayo magsilong ng kambing, guys. Ay, ako lang pala. Ayun, umulap na naman kasi tuwing tanghali o kaya mga alak, sa tuwing tuwing tanghali umuulan eh. Ulap na naman. Yun yung aking dadaanan. Malalaki na yung bahay ni Tatang. Ito yung nabaha dati dito. Malalim ito dito banda. Malalaki na. Para siyang hindi nabaha. Ano lang kasi, daan lang ang baha dito. Yung doon talaga banda sa amin, stuck ang tubig. Doon parang na-stuck siya. Kaya ano, dito i-ano lang, nadaanan lang. Kaya ganyan, maganda yung palay nila. Bye-bye muna, guys. Tumatakbo yung aso. Ito, malalim ito dito noon eh. May natira pa ang tubig. Ayan. Mga naghiga na. O, di bang layo, oh. Ang layo ng papanggali, ano? Ang layo ng papanggalingan ng ano, ng kukuha sa kambing. Kaya pag umulan, hindi basta-basta na makuha kasi ang layo. Tapos, <laughs> mag-isa lang ako. Tapos ang dami nila. Ayun, oh. Oh, mga nakatingin na, oh. Diba? Oh. Kasi isa lang ako nakukuha. Kaya hindi sabi na pag umulan, eh, basta-basta mo makuha silang lahat. Oh. Tapos meron pa dun, oh. Yun, may ulap na naman ulit. <clears throat> Ayun yung mga mimi niya maliliit, oh. Oh, busog daw sila, nanginain din. Oh. Bye-bye na guys, kasi ano, kukunin ko sila eh. <laughs> Hindi na ako makakapag-video. Diba? Ang dami nila eh. Paano ako makakapag-video nito? Mga nakatingin na oh. Wa. <laughs> Bye-bye. Hinihingal na daw siya.